Kamusta na kayo mga idol? Nandito tayo ulit para talakayin kung bakit nga ba palaging napipinsala o napapahamak ang braso ng ating bida na si Gon Freecss. Pero bago tayo magsimula mga idol, muli natin kilalanin kung sino nga ba si Gon Freecss. Sino nga ba si Gon Freecss? Si Gon Freecss mga idol, ang pangunahing tauhan sa anime series na Hunter x Hunter. Unang pinakita ang ating bida sa episode 1 ng 2011 Hunter x Hunter. Ang kanyang edad naman mga idol ay nasa 12 taong gulang sa current timeline. May tangkad si Gon Freecss na 154 cm at may bigat na 49 na kilogram. Ang kulay naman ng kanyang buhok mga idol ay greenish black at ang kulay naman ng kanyang mga mata ay brown. Ang pangunahing layunin ng ating bida mga idol ay ang hanapin ang kanyang ama na si Ging Freecss. Sa murang edad ng ating bida mga idol, marami na itong napatunayan bilang isang rookie hunter. Tulad na lamang ng pagpasa nito sa Hunter exam sa mura nitong edad na 12 taong gulang. Siya rin ang isa sa kauna-unahang nakatapos ng alamat na larong Greed Island na kung saan, ang kanyang ama na si Ging Freecss, ang isa sa lumikha o gumawa ng alamat na larong ito. At panghuli, kasama rin si Gon sa lumaban sa Chimera Ants na kung saan, mga piling malalakas na hunters at Nen users lamang ang pwedeng sumama sa nasabing labanan. Patunay lamang mga idol na sa murang edad, marami na itong nagawa bilang isa sa pinakamahusay na hunter. Batay naman sa bagong Nen chart mga idol, pinakita na si Gon ay isang purong enhancer na kung saan, meron itong Nen ability na tinatawag niya na Jajanken. Nakapaloob din sa kanyang Nen ability na Jajanken, ang rock, paper, at scissor na kung saan ginagamit niya ang iba't ibang estilo na ito sa pakikipaglaban. Ngayon mga idol, kilala na natin si Gon Freecss, pumunta na tayo sa kung bakit palaging napipinsala o napapahamak ang braso ng ating bida. Unang pinakita na napinsala ang braso ni Gon Freecss sa 5th phase ng Hunter Exam Arc, na kung saan dito niya nakalaban o nakaharap ang ninja na si Hanzo. Masasabi natin mga idol na one-sided ang nangyari sa nasabing labanan dahil kitang-kita sa kanilang paglalaban na mas nakakaangat talaga ang kakayahan at karanasan ni Hanzo pagdating sa pakikipaglaban. Na kung saan mga idol, matinding pinsala sa katawan ang inabot ng ating bida at nabalian pa ng kaliwang braso dahil sa hindi nito pagsuko sa kanilang laban ni Hanzo. Dahil naman sa pagkakabali ng braso ng ating bida, kitang-kita sa mukha nina Kurapika at Leorio ang galit dahil sa ginawa ni Hanzo. Pero sa bandang huli, si Gon pa rin ang nanalo sa kanilang laban sapagkat si Hanzo ay sumuko na lamang sa laban sa kadahilanang hindi niya kayang tapusin o patayin ang ating bida na si Gon Freecss. Sa ganun paraan mga idol, si Gon Freecss ang nanalo at naging isang ganap na hunter.
Sa Heaven's Arena Arc naman mga idol, muli na naman natin nakita na napinsala ang braso ni Gon dahil sa paglaban nito kay Guido. Makikita naman sa nasabing laban mga idol na walang kalaban-laban ang ating bida sa una nilang paghaharap. Sapagkat bago pa lang ni Gon natutunan at nalaman ang tungkol sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Nais lamang ni Gon na lumaban para masubukan o malaman ang kakayahan ng bago niyang kapangyarihan na tinataglay, na kung saan, hindi hinahangad ng ating bida na manalo, bagkus nais niya lang talaga ito subukan. Ngunit hindi naging madali para kay Guido ang manalo sa nasabing labanan. Dahil sa hindi inaasahan na pagkakataon, ginamit ni Gon ang Zetsu para itago ang kanyang aura para mas maramdaman niya ng maayos ang bawat galaw ng turumpo ni Guido. Na kung saan naman mga idol, sobrang tagal iniwasan ng ating bida ang mga turumpo ni Guido hanggang sa makorner si Gon at walang mapuntahan, kung kaya natalo ang ating bida at nakakuha ng mga malulubhang pinsala sa katawan at nabalian ulit ito sa kanang braso. Pumunta naman tayo mga idol sa York New City Arc. Dito mga idol, muli na naman napinsala ang braso o kamay ng ating bida dahil sa paulit-ulit nitong paglaban ng bonong braso kay Nobunaga. Nalaman kasi ni Nobunaga, mga idol, na tinalo ng ating bida sa bonong braso si Shizuko. Kung kaya nais ni Nobunaga na subukan ang lakas ng ating bida. Sinabi rin ni Machi na hindi mahina si Gon sa bonong braso pero hindi rin siya sobrang lakas. At dahil sa paulit-ulit na paglalaban ni Gon at Nobunaga sa bunong braso at paulit-ulit din ang pagkatalo ng ating bida, nagkaroon ulit ng pinsala ang kanang braso nito. Na kung saan habang naglalaban ang dalawa sa bunong braso, tinatanong din ni Nobunaga kung meron ba silang kilala na gumagamit ng kadena. Naalam naman natin na si Kurapika ang taong gumagamit ng kadena pero sa oras na iyan, di pa alam nila Gon na siya pala ang taong hinahanap ng Spider. Kung kaya maraming beses na naulit ang labanan ni Gon at Nobunaga sa bunong braso dahil wala itong makuhang sagot kila Gon. At dahil sa pangyayari na iyon, napinsala ang kanang braso o kamay ng ating bida. Pumunta naman tayo mga idol sa Greed Island Arc, na kung saan dito nakalaban ng ating bida ang isa sa pinakamasamang karakter ng serye na si Gentro o mas kilala ng karamihan bilang Bomber. Ang karakter na ito ay lubhang napakasama dahil handa itong pumatay para makuha niya lamang ang kanyang mga ninanais. Tulad na lamang sa ginawa nitong panloloko at pagpatay sa ibang manlalaro para makolekta ang lahat ng card at para maklear ang larong Greed Island. Ang kanyang mga Nen ability ay tinatawag na Countdown at Little Flower na ang pangunahing layunin ay ang pasabugan ng kanyang mga target. Sa kaso naman ng paglalaban ng ating bida at ng Bomber, makikita ang laki ng agwat ng kanilang kapangyarihan at karanasan sa pakikipaglaban.
Na kung saan, malaking pinsala sa katawan ang inabot ng ating bida. Hindi lang basta pinsala mga idol, dahil sa kanilang paglalaban, nawala ng kaliwang braso si Gon at malalang pinsala naman ang nakuha ng kanyang kanang braso. Maging ang kanyang katawan at mukha, malalang sugat at pinsala ang nakuha nito. Kung kaya masasabi natin na napakalakas at hindi rin basta-basta na Nen user ang Bomber. Pero sa bandang huli mga idol, ang ating bida pa rin na si Gon Freecss ang nanalo sa nasabing labanan dahil sa mga plano at patibong na kanilang ginawa bago pa lamang magsimula ang nasabing laban. At dahil sa kanilang pagkakapanalo, napigilan nila ang kasamaan ng Bomber. Pero salamat na rin dahil sa card na Breath of Archangel, gumaling kaagad ang mga malalang sugat ng ating bida, kasama na rin na gumaling ang nawalang kaliwang braso at malalang sugat sa kanang braso ni Gon. Pumunta naman tayo mga idol sa Chimera Ant Arc, na kung saan dito nakalaban ng ating bida ang isa sa pinakamalakas na karakter ng serye na si Neferpito. Sa sobrang lakas ni Neferpito, kahit si Kite na bihasa at malakas na Nen user, hindi nanalo o umubra sa kanya. Maging si ChairmanNetero, nung unang beses niya nakita si Neferpito, sinabi nito na mas malakas pa ito kaysa sa kanya. Kaya hindi talaga basta-basta ang karakter na ito dahil kahit ang kinilala na pinakamalakas na Nen user sa buong mundo, ay sinabi na mas malakas ang taglay nito na kapangyarihan. Pero kahit gaano pa ito kalakas, tinalo pa rin ito ng ating bida na si Gon Freecss sa kanyang adult form. Na kung saan hindi ito nakapalag o umubra sa taglay na lakas ng ating bida. Pero sa kasamaang palad, habang nakatalikod si Gon, bigla siyang inatake ni Neferpito, pero buti na lamang na itulak siya ni Killua, kung kaya, hindi na ito nakatanggap ng sobrang lalang pinsala, pero tinamaan pa rin at naputol ang kanyang kanang braso. At ang panghuling atake na ginawa ni Gon, ginamit niya ang kanyang putol na braso sa pag-atake kay Neferpito, na nagresulta sa isang malakas na pagsabog, na kung saan pati ang ating bida ay nadamay sa nangyaring pagsabog. At ang panghuli na arc na ating tatalakayin ay ang Election Arc. Sa arc na ito pinakita na sobrang lalang pinsala ang nakuha ni Gon sa laban nila ni Neferpito. Na kahit mga Nen-exorcist ay sinabi na hindi na nila kayang gamutin pa si Gon. Ngunit hindi nawala ng pag-asa si Killua, gumawa ito ng paraan para maitakas niya ang kanyang kapatid na si Alluka para matulungan si Gon na gumaling. At nung papagalingin na ni Nanika si Gon, muling ipinakita ang kaliwang braso ng ating bida, ngunit ibang-iba na ang itsura nito. Na para bang mukha itong braso ng isang payat na sanggol, makikita rin ang sunog sa balat nito. Kung kaya nung makita ito ni Killua, naluha ito, at kitang-kita ang awa sa kanyang mga mata dahil sa malalang sinapit ng kanyang kaibigan. Sa kabutihang palad na lamang, napagaling ito ng tuluyan ni Nanika, ngunit ang kabayaran ng paggaling ng ating bida ay kailanman hindi na ito makakagamit pa ng Nen.
Kung papansinin natin mga idol, bawat arc ng Hunter x Hunter palaging napipinsala o napapahamak ang braso ni Gon Freecss. Pero para sa akin mga idol, kaya palaging nagkakaroon ng pinsala ang braso ng ating bida ay dahil sa ito ang kanyang pangunahing sandata sa labanan. Sapagkat ang kanyang braso ay madalas niyang ginagamit bilang pang-opensa at depensa sa kanyang mga laban. Kung kaya nagre-resulta ito ng mga matitinding pinsala na nakukuha niya sa bawat labanan. Na kahit ang Nen ability nito na Jajanken, malaking papel ang ginagampanan ng kanyang mga braso para magtagumpay ang pag-atake na kanyang ginagawa. Kaya para sa akin mga idol, pinapaalam lang sa atin kung gaano nga ba kahalaga ang braso ng ating bida pagdating sa mga labanan sapagkat ito ang kanyang pangunahing sandata. Isa pa sa naiisip ko mga idol sa kung bakit palaging nagkakaroon ng pinsala ang braso ng ating bida ay para sa character development nito. Na kapag nagkaroon ito ng pinsala sa braso o maging sa katawan, asahan na natin na sa susunod na arc ay madaragdagan ang lakas na tinataglay ng ating bida. Pero buti na lamang kahit magkaroon ng matinding pinsala ang ating bida, mabilis itong gumagaling sa kanyang mga sugat. Na isa sa katangian ng mga enhancer, ayon ay ang mabilisang paggaling dahil sa lakas ng pisikal na katawan na kanilang tinataglay. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa kung bakit madalas napipinsala o napapahamak ang braso ni Gon Freecss? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless sa inyo.